Hello! Kumusta po tayong lahat? Sa video na ito ay ituro ko ang dahilan kung bakit ayaw na mag-function ang ating water vending machine. Ah, kagaya nito guys. Ang water vending machine na ito guys ay kinumbinara na siya. Ito, tanggalin natin. So ang kanyang sensor ay ginamitan na lang siya ng, ng metal. Yan, inigda, inigdaan dito ng piso. Labas yan dito. Dito guys. At ang piso ay, alam naman natin ang piso na conductor yan of electricity. So siya yung magsisilbing switch uh, dito sa ating metal na ito. Dahil matouch ito dito sa lugar na ito, matouch siya sa piso at ang piso ang maging switch. O, nilagyan na lang niya ng one key na resistor upang hindi masira ang uh, itong timer. Kasi dinirect na niya guys upang hindi masira itong timer. Pero sa situation na ito guys, itong vending machine na ito, na troubleshoot ko na. Ang kanyang sira, ang findings ko ay ito. Ang kanyang uh, timer. So ang timer, timer ang sira dito guys. So hindi kasi, pinagawa lang kasi ito sa akin guys. Pina-troubleshoot lang. So ito, nakita ko na ito ang sira. So pinabilhan na namin guys. Inorderan pa sa online ng may-ari. Hindi kasi siya nakabili doon sa lungsod. So hintayin na lang natin ito na uh, ma dumating yung inorder na timer. So okay naman dito, may supply siya. Okay lang ang supply. Dito okay rin ang relay. So ang problema niya ay ito talagang timer. Hindi na umilaw ito guys, oh. Ang kanyang uh, L E D indicator. Yan. At hanggang dito na lang muna guys. At sa susunod, uh, sana samahan nyo rin ako sa mga video ko at mag-like din kayo at mag-subscribe kung meron kayong matutunan sa mga video na i-upload ko. Maraming salamat. Ito po si Sir Rico Desamparado.